<laughs> Sige, boss.
Ulit.
Sige, boss. So, good morning po. Meron na naman po tayong panibagong align. Dito po si Sir Benjo. Ayan, coming from sir saan?
Castillo. Ay, San Marcelino po, Linares.
Ah, yun. So, ano po yung ano natin, yung problema ng motor natin? Bakit tayo napunta dito sa i-try mo?
Ano sir, wala po sa align eh.
Panong wala sa line, sir?
Gilid eh.
<laughs> Ngayong araw nga pala, katry mo, ay meron tayong i-align. Ito nga palang si Sir, siya yung nagme-message sa atin. Nagtatanong siya tungkol sa alignment. Pero bago pa siya nagtanong sa alignment ay dati na siyang suki. At magpapasalamat nga po tayo sa kanya dahil solid followers natin siya. Kaya naman nung napag-usapan namin yung presyo sa alignment ay hindi na natin siya pinamahalan. Grabe naman daw talaga ang pagkabigat tong manobela niya. Ang sabi nga niya, tatlong beses daw siya magpalit ng gulong sa loob ng isang buwan. Kung titingnan mo nga naman kasi yung tayo ng motor niya ay kakaiba dun sa tayo ng sidecar niya. Kaya naman hindi malayong ganun ang mangyayari talaga sa pudpud ng gulong niya. Pero bago pa man din natin siya tanggalin sa may motor ay susukatin na rin natin para malaman din natin kung gaano ba kalaki yung problema. Sukatin natin para pan makita natin.
Pangatlong gulong niya na yan.
To?
Oo, sa loob na isang buwan.
Tatlong gulong sa loob ng isang buwan?
Oo, 60, 80. Yan yung pinakamalaki na binili ko na. Magdadalawang linggo pa lang to. Puputput na.
Ay, magas. <laughs> Dalawang linggo?
Dalawang linggo pa lang yan.
Malakas na.
Pati nga bearing ko, sira na eh. Sa mga nibela.
Pwersado yun, boss eh. Grabe, oh. Tingnan niyo po ito, katry mo. Tatlong gulong sa loob ng isang buwan. <laughs> Tindi. Tatlong gulong daw po, sabi ni boss, sa loob ng isang buwan to. Ay, ano nga po talaga, wala. Kung titingnan nga naman po talaga natin ay talaga namang wala po talaga yan sa tayo niya, oh. Paano, boss, yung ano? Sige, i-ano ko na lang. Sa bagay, kung titingnan naman po natin itong pinaka side wheel naman niya, okay naman sa tindig niya, okay naman yung tindig. Pero susukatin pa rin natin para makita natin kung saan nga ba yung nagiging problema, bakit ganun ka lakas magpudpud ng gulong. At dito nga, katry mo, ay gaya na nakasanayan na natin, sinusukat muna natin bago natin baklasin yung motor para naman alam natin kung gaano ba talaga kalaki yung mga i-adjust natin. Tanda mo ah.
114.
Okay, sa kabila.
May clear pa ba tayo ng salamin, kuya?
Two half halos. Uno.
Kuya?
Two and a half.
May clear pa tayo ng
Taiwan and a half.
Clear na salamin?
Ha?
Ba?
51 1/4 versus Two half.
Para dyan?
Hindi. Para kay ano, yung nirepair mo.
Ano? Malayo yung harapan, no?
Malayo yung harapan.
Ayan. So nakita po, 1 and 1/4 ang diferensya nila.
1 1/4.
So dito po sa harapan nakita natin po malayo yung harapan, yung clearance po niya malayo. So ayan, babaguhin po natin at iayos din na rin natin yung tayo ng motor at saka yung balancing po. Ito po din yung isang sinasabi natin sa mga nagpapa-align. Kailangan din po talaga yung balance ng sidecar para po makuha natin yung magandang magandang kabig. Yun. At dahil nga yung maluwang yung harapan, yun na lang muna ang gagalawin natin. Bali, tatanggalin lang muna natin yung angle bar na pinagkakapitan ng tornilyo. At isasama na rin natin tanggalin pati yung center guide niya. At nung naibalik na nga natin yung motor ay medyo gumanda na yung tayo niya, pero nakukulangan pa rin tayo. Kung sa tingin-tingin lang bigla-biglaan ay okay lang. Kaya lang kung sisipatin pa talaga kung gaano ba kaganda yung tayo niya ay medyo nakasalisi pa rin yung motor. Kaya yung sinasabi natin kanina na maganda na yung tayo niya dun sa may side wheel, medyo kulang pa, kaya kailangan muna natin galawin ng konti yung side wheel para naman maayos natin talaga yung tayo nitong motor. Ganito talaga kadalasan nangyari sa mga inalay na unit na katulad nito. Talagang madaya yung pagkakalagay ng side wheel. Kaya naman ang reklamo talaga ng mga nagpapalay na ganitong unit sa atin ay madaling mapudpud ang mga gulong pero maganda na naman daw ang tayo at tindig ng sidecar at saka ng motor. Kaya naman talaga kung nag-align tayo ay hindi sapat yung tingin-tingin lang, kailangan nakasukat. At medyo ipapas forward na lang po natin dahil medyo mahaba na itong video natin. At dito nga ay nagpo-full wheel na lang tayo. Ito na nga kinukumpara ni sir yung tayo niya yung dati at tayo niya ngayon. Sayang yung 1,000 mo dun, boss.
Talaga po.
Kasi yung 14 mo?
Ah, hindi, hindi, hindi. Okay na.
Hindi, baka mainit yun.
Hindi, okay na. Yan, okay na lahat na. Sige, testing mo na, boss. Ano kaya? <laughs> Tapos balik ka dito, ah.
Testing.
Ano to? Parang gana.
Ha?
Parang gaan.
Naramdaman mo na agad? <laughs> At nung tinesting yung inalign natin katry mo, ay sakto namang tapos na yung pinagawa ng mga tropa. At ito na nga, pauwi na nga sila.
Oh, quality, di ba?
Quality mo, oh.
Ipintura niya yan, ha?
<laughs> Tapos mali, ulitin natin ulit. Isang kartong bus ni. <laughs> Sige, ingat kayo. At pagbalik ng inalign natin, akala natin ay okay na. Pero may konti pa lang problema. Magaan na daw yung manubela pero may kabig pa. Pero konting-konti na lang naman daw. Kadalasan ito naman talaga yung mga lumalabas sa mga inalign natin. Pero ang susi dyan yung sa may center guide lang naman natin inaayos na yan. So saglit na saglit na lang yan at maayos na.
May kunti pa daw na kabig ka-try mo, kaya ang ano lang naman natin doon ay yung center guide lang naman, magbabawas tayo doon sa may center guide. Para makuha din natin yung magandang tayo nitong likod. Itong likod kasi parang nagkakayang din siya sa likod. So, ito po talaga yung kagandahan nung mayroon pa tayong spacer sa may gitna. Nakakapag-adjust pa tayo just in case na kakailanganin po natin siyang i-adjust. Teka, sakay ako. Sakay ako, boss. Sakay ako sa loob.
Diyan ka lang, ha? Huwag kang tatawid, ha?
Ha?
Wala na.
Wala na?
Kasi pag ginanyan ko yung kanina, gumaganon na.
Sa tayo lang talaga yun.
Testing mo rito, sir.
Ha?
Testing mo rito ba? Wala na, wala na kumakapit.
Okay na, no?
Wala na. Wala na,
May talbog tong gulong mo.
Ha?
May talbog.
Ano ba?
May talbog ya. Ay, wiggle.
Ano yung gulong?
Ha?
May rin po yan.
Ha?
Eh, ano talaga yung lumutunog?
May wiggle na.
Ako, may wiggle na po na.
Ah. Kung mapalitan mo yan, boss, ano yan? Mawawala yung ganun.
Yung ganyan na gano'n.
Oo.
Pero wala na sa'yo, ano eh, yung kanina, kaya ginaganyan ko lang, sir, inaalalayan ko lang.
Oo.
Pero kusa na talaga siya liliko.
Tayo lang yun.
Ngayon po, ano na.